Andito tayo ngayon sa Kalikutista Laboratory Main Gentry sa Google Map at napansin ko lang ang isang tropa natin ay mukhang nasa YouTube na naman. Bago yung motor mo, Rald? Bago yan? <laughs> YouTube ka na naman ah. May naiisip ka na naman bago dyan. <laughs> Bago ba yung motor mo? May naiisip ka na naman ah kasi magde-December na eh. Last year ganyan din ginawa mo eh. Saan mo nabili yan? Saan mo nabili? <laughs> Research ka na naman dyan ah. Ano naman yan naiisip mo, Rald? Napalitan na ba yan? Bago na yan? Ah, iba na yan. Pero halos ganun lang din oh. Walang papel. Ah, may papel na yan. Ah, okay. So, iba na yan kasi may papel na. Yung mga nauna kasi walang papel. So, iba na pala to. Abangan natin kung ano magiging resulta dyan. <laughs> Search na naman siya. You know, problema si Gerald eh. Paano daw ikakabit to? Ayos mo, Rald. Ah, dito ka nga, Rald. Pag ganyan yan eh, oh. Oh. Ngayon, pag nilagay dito sa ilalim, hindi mo makakambyo kasi tutukod. So, dito tayo sa taas. Ayan. <laughs> Pag sa taas. <laughs> Pag sa taas. Ang inapak mo pa, pahatak. <laughs> Ito si Gerald. <laughs> Naisip na naman siya. Kakanood na five minutes life hack to eh. Tapos kulang pa ng arm. I-bluetooth mo na lang. Bluetooth. Yung arm dito. Wala. In order niya, isang set, isang set. Ito lang daw ang dumating. Baka nahulog. Hindi kaya nahulog. Wala naman dito sa drawing yung arm eh, oh. Wala dito sa picture.
Wala nga. Hindi kasama.
So, hindi kasama. Kulang talaga. Eh, kaso naikabit mo na. So, paano gagawin yan ngayon? Paano to? Pag ano ang cambio, pabaliktad. Ito pala. Yung isa, baliktad. Doon na ilagay. Preno. Preno siya. Nandito yung rod sa ibabaw. Sige nga, Rald. Testing mo nga. Ikabit mo nga to, Rald, dyan, Rald. Ayan, tinanggal na. Oh. Napanood mo yan sa ano, Peppa Pig. Taki na may lang. Ganyan lang yung ano niya. Wala siyang higpitan. Aba ah. Yun. Rald, yung damit mo parang natuyo sa loob ng bahay ah. <laughs> Parang sa loob ng bahay natuyo yung damit mo, Rald.
Kanina yan, nag-ayos kami sa bodega.
Ah, nag-ayos. <laughs> Parang paksiw na kulang sa bawang ah. <laughs> Ah, mali pa rin, Rald. Oh, eto na, nailagay na. Naipit siya, Rald. Kaya pala maiksi kanina. Eh, pag inapak niya, ganun. Ano gagawin niya? Tititigan lang natin to dahil kulang eh. Ang gawin mo, eto na lang. Putulin mo na lang yan. Isa pang problema ni Gerald, eto, sabit daw. Pag kinik, sabit. Hindi, pag ikikik mo na lang, Rald, tatanggalin mo muna to. Tasin mo muna to. Pag kick mo, tsaka assemblein mo ulit. Ay, oh. Kulang ka lang sa tornilyo eh. Ayun, oh.
Oo. Kaso pag kick mo sasabit dito. Tanggalin mo lang to, foot peg. Tapos kick mo. Pwede naman push start eh. Para hindi mo na po problemahin yan eh. Push start! Tangina, wala na push start. <laughs> Ano to, Bluetooth? Tangina, push start yun. Wala oh.
Ah, wireless.
Ah, wireless. Nasa bahay yung pindutan. Ano problema na yung tropa natin. <laughs>